Ay, magandang araw po muli mga kaibigan. Ayan, meron na akong uh, bagong uh, katandem ngayon, driver ko ngayon, si Kuya Hans. At uh, papunta kami ngayon ng uh, Caloocan para pumikap ng uh, wheelchair para sa ating mga recipient na nangangailangan po nito. Ayan, ayan may bago na akong uh, driver ngayon, marunong na at may lisensya na rin yan. Ayan mga kababayan, nandito na po kami. At uh, ihahatid na po natin yung wheelchair na ating ibibigay. So, sorpresahin natin ay yung uh, pagbibigyan. Actually, pagbibigyan ko ay yung kapitbahay lang namin to eh. Uh, kaya siya kailangan niya na ng wheelchair. Nakikita ko, hirap na ho siya lumakad. Dahil siya po ay uh, nagda-dialysis na ng halos uh, three times a week. So nahihirap na, medyo nahihirapan na ho siyang lumakad. Kaya uh, eto, uh, surprise natin sa kanya. Bigyan natin siya ng wheelchair. Para kapag pupunta sila sa ospital, ay hindi na siya mahihirapan. Ito na po. Bagong-bago ito. Mula ito sa ating uh, kaibigan kay uh, paring Antonite. Pare, maraming salamat dito sa wheelchair. Uh, isang tawag ko lang sa iyo, di ka nagdalawang isip para pagkalooban yung ating uh, isa na naman kababayan natin na nangangailangan ng wheelchair. Kaya ito na, ihatid na po natin. Kunan mo yan si naliligo.
Unan talaga.
Oh, punta ka doon. Ah. Dilim. Lagyan mo ng flash. Okay, ito na.
Eto na, ano sasabihin ko?
Wala ka sasabihin.
Ay,
Mamaya. Hawakan mo nga. Hawakan mo! Hawakan mo!
Ako, maraming salamat, Joey. Ay, ang ganda.
Ito na. Para di na siya mahihirapan.
Oo.
Okay, okay. Pasok mo, Bok.
Oh, sige, pasok mo po para makita.
Pasensya na ho kayo, madilim dito. Kuweba ho kasi ito eh.
<laughs> Ah, sige, sige.
Walang ilaw. Oh, asa na si Kaba?
Ayan, hindi pa makaano eh.
Oh, ito na.
Ayan na po. Nai naiyak na naman, oh.
Bagong-bago. Ito maiyak. Kaya nakita ko, nahihirapan ko pag ano eh. Pati ito.
Ayan, hindi na ako hihingi na kay Kimbo.
Yan.
Oh, paano yan?
Oh, sige, testingin mo. Testing, testing.
Kaya mo?
Dati tayo ang nagbibigay eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Diba doon kay ano? Yan, tama-tama. O, yun.
Ay, naku, hindi ko yun, ayos na.
Ayun. Sige, atras ka pang konti. Yan.
Atras, oh, ayan, hindi na tayo mapapa mahirapan.
Hindi ka na mahirapan pag pupunta kayo ng ospital.
Ah, ayan.
Atras ka ng konti, Bob.
Ah, ano, sabi,
Ito, pwede mo ito ibaba.
ay, ang ganda, oh.
Para hapak ka dyan. Yan.
Oh, ayan, ang ganda. Oh, magsabi ka na.
O, ayos!
Ganda.
Magpasalamat ka, ti.
Ayos ba? Ito, eh, may preno ha. May preno ka dyan ha.
Ah,
Ah,
Ito ha. Itulak mo lang to ha.
pasalamat ka.
ah,
Ito, itutulak mo lang.
Oo.
maraming salamat
Uh.
Hindi doon, mag-ano ka.
sa sa
Sala, sige.
Ay, pa, kay uh, paring Atori, Atorite. Pare, ito na yung wheelchair. At uh, as usual, maraming salamat po at uh, napagbigyan muli yung aking kahilingan para sa aking kapitbahay. Siya pala si Jose Cortez. Uh, dati siyang O F W. Uh, sinamang palad niya, hindi na siya nakabalik. Gawa ng nagkaroon na siya ng uh, komplikasyon sa kanyang kidney. So, so nag, uh, ano siya, nag, uh, dialysis, ano?
dialysis, oh, dialysis.
Mm.
Ilang beses na kayo nagda-dialysis?
Marami na.
Ano, tatlong, three times
Tatlong beses.
Tatlong buwan na.
Three times a week.
a week.
Yun, medyo hirap.
Tatlong buwan na kami.
Mahirap nga naman yung ganung, ano, ganung sitwasyon. At least pag pupunta ng ospital, pagkatapos ng dialysis, medyo, di ba, pagkatapos, medyo parang ano ka nun eh.
Oo. Oo. Hindi ano na, latang-lata na yun.
Latang-lata ka na, at least meron ng uh, wheelchair na magagamit.
Oo.
Kahit sa bahay, pag lalabas kayo,
Oo. Oo.
Oo,
meron ka na.
Oo, hindi na <laughs>
Nakita, nakita ko na ka rin, hirap na hirap eh.
Kaya nga, hindi nag-ambulansya.
Ayan, nag-ambulansya tayo. Di ba, at least, ayan na.
Oo, napagbigyan din. Oy, magpasalamat ka ta.
Ay, isang ano lang. O yan, pasalamat lang.
Pwede na. Oo.
Saan pa
uh, maraming salamat sa nag-donate ng wheelchair.
sa nag-donate sa atin. Thank you, ah, thank you, thank you.
Salamat sa, sa inyong lahat.
Kay ano, may uh, paring Anthony, Mister Anthony Te, thank you.
Ay,
Uh,
Yan, okay.
ano, salamat po sa inyo.
salamat po, salamat po.
Ayan, si ano din, no, si Celia.
Salamat po sa ma- sa nagbigay po ng wheelchair po.
Kasi, wheelchair, oh. Laking uh, sakripisyo nito ni Celia.
Um, maraming salamat po talaga. Ito na solusyon po yung aking problema dahil nahirapan po magpunta-punta sa dialysis para lang may hatid po siya.
Pag pupunta ng ospital. Okay.
So, salamat po.
Ayun, thank you, ah, thank you.